Mapagpalang gabi mga ka-curious breeder. Kamusta na po kayo? Medyo natagalan muli bago makapag-video dahil nabisi tayo sa ibang gawain at saka sa trabaho na rin. Ito na lang po yung aking mga alaga, no? 19 heads na lang sila, lahat-lahat yan. Kasama yung mga nandito sa nest box, sa breeding cage, tatlo sila. 19 heads na lang po yan, paunti na paunti dahil namamatay yung iba. Lalong lalo na yung mga pababa ko. Meron ako rito ang dalawa, nakasurvive. Yan. Anak yan ng pale-headed na mga split sa bronze fallow. At yung naging pabuga nitong parisan ko, yung isang nakasurvive na blue deck ino o white bulls ay namatay din dahil nabuli dito. Dito, nilagay ko yan dito. Kinabukasan patay. Yan. At etong parisan na to, hindi po nagbuga ng ano to, ng Crimino Deck Ino. Dahil yung egg nila na ano, natuyot, no, na sobrahan na sa days pero hindi pa napisa. At dalawa yung napisa. Merong isang yun nga yung white bulls at yung isa namatay pero red eyes yun. Yun ang hindi ko alam kung ano siya, krimino, kasi wala pang mga balahibo. <clears throat> Kaya pinagpahinga ko na lang muna sila. At ang mga isinalang ko na lang ay yung meron ako ritong green personata. Madilim, buksan ko lang yung ilaw. Yan, green personata. Kak po yan. Dumidilim lang. Split po yan sa opaline. Isinalang ko para makapagparami ako. Baka kasi mamatay din. Yan, kahit papano bago sila mamatay ay makapagpadami ako. Ito yung kapares, yung hen.
Maganda po ang binubuga niyan. Nakadalawang pabuga na ako ng split, ng opaline na personata. At maganda yung binubuga niyan. Dito sa baba pa rin yung aking pale-headed na split bronze palo, yung parents nito. Ito yung unang clutch. Visual na bronze palo na pied na pale-headed. Ayan po. Medyo malabo nga lang. Yon. At kapatid niya yung nandun. Akala ko nung una ay pale-headed. Hindi pala. Ayan. Ito yung aking krimino. Opaline. Namatay yung kaparis niyang lutino. At yung aking green, possible split dan palo. Namatay din yung kapares. At yung mga Alps 1 ko na bronze palo pa rin. Pied, possible split bronze palo. Ito bronze palo din. Yan lang muna sila. At eto, meron ako ritong nakita nyo na to, no? Kung madalas kayong sumusubaybay sa mga vlog ko o mga video ko. Ito yung green deck ino opaline. Pinarisan ko ng pastel opa. Ayun, nag-egg na rin yan, pero dahil first timer, di sila nakabuhay. Ano to? Possible split o split sa par blue yan. Kaya pwedeng maglabas ng Crimino opaline yan kasi split naman sa blue. Itong green deck ino na yan. Tingnan natin kung may itlog na. Wala pa. Daming Korean bag. Hindi ko na talaga sila naasikaso. Pakain na lang ako ng pakain. At kung may mamamatay man, di ko na nga pinapansin. <clears throat> Pero nagbabalak akong paalaga to. Yung ilan dito sa trusted na mga kaibigan ko. Siguro ang iiwan ko lang itong mga Ano yung bronze palo ko. Etong Crimino Opaline ay papaalaga ko na yan kay Sir Eddie Martinez. Siya na ang magbi-breed niyan. At siguro ito si Sir Gary na. Pati ito o yung mga trusted na kaibigan ko. Yung mga marunong mag-update. Meron kasi akong pinagbigyan ng mga alaga ko. Hindi naman marunong mag-update. Kahit papano sana na-update lang ako. Hindi ko na alam kung napabuga ba nila o namatay na. So marami nang nagki-quit at reasonable naman talaga yung iba na mag-quit dahil wala nang bumibili. At <clears throat> ito kasing mga ino na to, ang maganda rito sa ino, bumabalik yung presyo nito. Kahit papano magandang presyo nito. Pero yung iba talagang tinatamad na dahil naiipon lang sa cage nila. Kung makapagpabuga sila. At pataas na rin ng pataas yung mga accessories, pati yung feeds. Etong alaga ko na to, yung 2 kilo nila, meron ako nabibilan dito malapit. Medyo mura pa rin, 65, kasi sa iba, alam ko 70 o mataas pa. Ito mga to, yung 19 heads, kumukonsumo yan ng 2 kilo sa isang linggo. So per week ay 1 kilo yung kinukonsumo nila. <clears throat> So mag-iiwan ako ng ilan dito. Lamang ito. Tsaka itong mga visual na bronze palo. Para talagang libangan na lang. Ang bubuli tong krimino ko. Hen kasi yan, pero maliit. Maliit. Sukat niya para sa hen. Baka mamatay pa to ah. Ihiwalay ko to. Ito kasi, iniwalay ko. May pinatay din to. Dalawa. Hen to eh. Par blue. Split ino.
So, yun lang. Naisipan ko lang muling mag-video. Hindi muna ako sasagot sa mga mangilan-ngilang nagtatanong. Kasi yung ibang tinatanong nila, nandun rin naman sa mga previous vlog ko. Kung tsatsagain lang nila, eh, nako, napakarami ko ng videos at mga detalyado pa. Ang iba kasi ay ini-skip, hindi tinatapos yung video. Kaya hindi nila alam yung tanong nila ay nandun pala sa video ko. So hanggang doon na lamang at mapagpalang gabi mga ka-Curious Breeder. God bless.